Ayan, nagawa sila ng banana cake. Dito ako kay Vilma. Nakipuds. Ayan, eto yung pinagkainan ko. Sipag ni Jackie maghugas.
Tapos biglang dumating si ano, matanda. Tatawag niya kay Ali. Sabi niya pa, naku.
Yan yung banana cake, di pa ready.
Na okay lang naman, 1 week sana siya, pero 2 months na.
2 months na.
Close.
Yung busy yun sa panonood.
Nagbukas yung mga parador.
Party-party kami dito. Yay! Party-party!
Doon kayo upo, oh.
O nga, magandang loob ng bahay nila. Gusto ko yung ano, arrangement.
Hindi naman tutukulan siguro pag may mga ganito. Alam naman di ano.
Ayan o, busy si Vilma sa kusina. Sarap ng hangin? Mayroon. Sarap nga eh. Ayan o, pingpong.
Dugong. Dugong.
Anong dugong?
Dugong, huwag kang matulog. Parang
Tingnan nyo, ang ganda ng view paggabi.
ganda nito ang di ano.
Oh, ang ganda nga.
Magandang pwesto talaga nila.
Oh. Diba
Kaya mahal eh. Mahal. Pag binenta mahal ang pwesto na to.
kita pa yung mga bulaklak doon, oh. Yan. Tapos, doon naman, medyo madilim-dilim, swimming pool. Ayan na swimming pool. Ayan, dito sa area ni Vilma. Baka nakatulog na si Jackie.
Sa Egypt ito.
Kanin ni Pasaria, ni Pulay, ni Pragmata, ni Paano, ni Signomi, Vilma mo, Signomi. Ginanong ko siya.
Signomi mo, no signomi?
Ginanong ko talaga siya.
Oo ah, kasi unang-una hindi mo naman siya ano.
Hindi mo naman amo.
Hindi ko naman siya sinugo.
Aris, Karispera.
<laughs> Kanya sabi ko, huwag kayong lalabas ha.
Tanim ni ano ni Vilma, kamote.
Mag-ipon-ipon lang kayong lahat.
Mag-harvest ako ng kamote.
Eh, di pag ano, pwede na, talaga
Ha?
Ayan.
kailangan putulan sa kwan para dumami lalo.
Putulan na siya.
Oo, para dumami.
Putulin mo na yung pinaka ano niya para dumami lalo.
Marami na to, Grace. Lumalabas na sila. Sabi ko, huwag kayong lalabas. Magsama-sama kayong lahat.
<laughs> Nakinig?
Oo.
Nakinig sila?
Kinausap ko talaga, ha?
<laughs> Nakinig? <laughs>
Oo. Yung dalawa, pumunta na sila diyan. Oy, oy, oy.
Oo.
Ay, hinila ko. Sabi ko, magsama-sama kayo. Huwag kayong lalabas. Diyan lang kayo.
Pwede na yung ano, putulan para dumami sila lalo.
Oh, ikaw talaga. Amnesia ka na.
Nagluto ng mga hipon, mga ano na yung mga seafoods.
Luto, oo. Tapos sila. Dito natulog.
Uy, ano yun oh, dedo na pati to.
Ah! Okay. Ne.
Ano to? Daphne?
Grace, parang kulang sa tubig siya, Grace, no?
Oo, kung gabi. Oo, ano siya, kailangan siya dagdagan.
Dedo na, pwede nang ilibing.
Di ba yan mamatay bukas, Grace, no?
<laughs>
Di ba yan mamatay bukas?
Di pa.
Maganda nga ngayon na lagyan mo ng ano dahil ano.
Hindi halo
Ngayon?
Dahil walang araw.
Oo.
Para makaano siya. After kahit na next week mo na ulit anuhan.
Vilma, nagdilig.
Hindi, kung wala kayo dito, hindi ko talaga ito madiligan. Swerte na kayo mga halaman, ha?
Sipag niya.
May bisita ako.
Kaya sinipag.
Kung wala, hindi ko kayo nakita. Nakainom na kayo ng tubig, ha?
Yung kamote, para ano.
Yung kamote.
Kahit konti lang naman, di ba?
Alin yung kamote?
Oo.
Damihan na rin para ano.
Para mas marami yung bunga.
Para mas maraming bunga. Ba't ang sipag ko dito magtanim sa kunti-kunting lupa?
Isang hektarya nga yan eh.
Ha?
Isang hektarya.
Ito, isang hektarya to, ano?
Oo. <laughs>
Buti pa.
Uy, full moon!
Lala daw. Wala kang ka...
Di ba full moon pag ganyan?
Oo.
Oh, full moon.
Ay, naku, delikado.
Bakit?
Ano na?
Tutupakin ako <laughs> bukas.
Kaya tupak si ano kapon, si Ibiania.
Tutupakin ka eh,
May tupak siya kapon.
Dahil full moon.
mga ano, lati sa atin, lati tinatawag.
Si Ibiania ang may tupak yung before mag
Happy full moon! <laughs> Full moon.
<laughs> Eksakto full moon. Luto na ba?
Happy mga
Sige nga, tayo. Di ba perfect ang pagka Wala.
Uy, ano na si ano? Ha? Saan ko nagsasalita?
Minsan.
Wala.
Sa baba.
Di ba perfect ang pagkaano niya?
Ayun yung ano kamote na pinitas ko.
Sila Dudong.
Nasaan sila?
Hindi yan pwede. Dito ka.
Ayan. May ilaw na sa swimming pool.
Oh. Ay, kasi hindi siya masyado matamis.
Maganda dyan. Maganda ang garden nila.
Sa'yo, Grace.
Sa akin talaga sa atin nakatutok yung full moon.
It means, ano, may liwanag tayo.
It means, nagandahan sa atin.
Anong inumin mo, Glo?
Dugong.
Ayun oh.
Anong inumin mo?
Magpuyat ka para hindi ka maano, para hindi ka Hindi, wala.
Dagdagan pa kita ng kape? Ikaw,